Magandang araw. Ako si Assistant Professor Roda Tajon mula sa Faculty of Information and Communication Studies at ang pag-uusapan natin ngayon ay patungkol sa kasarian at teknolohiya. Isa sa mga debate sa kasalukuyan ang papel ng artificial intelligence sa buhay natin. Nalululong na nga ba tayo sa paggamit nito? Mahalaga ring tignan ano ang kaugnayan nito sa kasarian at paano nga ba naapektuhan ng pagsulong ng teknolohiya na ito ang digital gender divide. Ayon kay Wajcman, masalimuot ang digital gender divide sa buong mundo, hindi lamang sa usapin ng akses sa teknolohiya, kundi pati na rin sa pagkatuto at kasanayan. Sa pagsusuri nila ni Young sa pagkakahating batay sa kasarian sa mga tungkulin sa teknolohiya, ang papel ng kasarian sa paghubog ng teknolohiya, kasaysayan ng feministang pagtugon sa digitalisasyon, at ang pinagmulan ng gender na dibisyon sa paggawa. Binibigyang diin din nila ang epekto ng otomasyon sa kababaihan at ang pangangailangang hindi lang paramihin ang bilang ng kababaihan at mga minorya sa tech, kundi baguhin mismo ang kultura at politika sa loob ng mga kumpanyang teknolohikal. Isa ito sa mga mahahalagang pag-usapan sa teorya ng kasarian at teknolohiya. Ayon kay Wajcman, batid ng feminismo ang dalawang aspekto ng ugnayan ng kasarian at teknolohiya. Una, kalalakihan ang pangunahing gumagawa ng mahahalagang desisyong humuhubog sa teknolohiya, kahit na ang karamihan ng kalalakihan at kababaihan ay hindi naman direktang kasangkot sa mga desisyong ito. Pangalawa, di hamak na matagumpay ang mga lalaki kaysa sa mga babae sa pagpapatibay ng kanilang katayuan bilang eksperto, partikular sa larangan ng teknikal na kasanayan, kabilang ang kakayahang bumuo, magpanatili, magbenta at magdisenyo ng teknolohiya. Higit sa pagsusulong ng layunin sa pagkamit ng pantay na oportunidad para sa kababaihan sa larangan ng agham, mainam na ituon ng feminismo ang pag-unawa sa kung papaanong ang isang disiplinang may makasaysayang ugnayan sa panlalaking gawain ay maaaring maghatid ng mga layuning mapagpalaya. Kaugnay nito, ang mga feminismang pagsusuri sa teknolohiya ay umunlad mula sa panawagan para sa akses ng kababaihan sa teknolohiya tungo sa mas malalim na pagsusuri sa masalimuot na proseso ng pagbuo at paggamit ng teknolohiya, gayon din sa pagkakabuo ng kasarian. Mainam ding tuunan ng pansin ang panlipunang konteksto na may impluwensya sa iba't ibang teknolohiya, partikular kung paanong ang teknolohiya ay refleksyon at kasangkot sa pag-iral ng hindi pagkakapantay-pantay ng kasarian. Hindi lamang ito tungkol sa simpleng dominasyon ng kalalakihan sa larangan ng teknolohiya, sapagkat mismo ang teknolohiya ay may likas na pagkakaugnay-ugnay sa konstruksyon ng kasarian.
Hindi na lamang ito tungkol sa simpleng dominasyon ng kalalakihan sa larangan ng teknolohiya, sapagkat mismong ang teknolohiya ay may likas na pagkakaugnay-ugnay sa konstruksyon ng kasarian.